Buenos tardes, buenas tardes, damas y caballeros. We are back in beloved Zamboanga, our beloved city of our birth. Siyempre, sa hindi pa nakakaalam, may negosyo si VAD dito, pero it's not really a business. It's more of an advocacy para tulungan yung mga kababayan ko, lalo na yung kababaryo ko, na mga mahirap na kababaryo ko, to help them have jobs para makaroon sila ng makapagtrabaho sila kasi mahirap maghanap ng trabaho dito sa amin, lalo na malayo kami sa syudad, 25 kilometers away kami sa syudad. So kaya nagtayo tayo dito ng business 2 years ago. Kahit retired na sana tayo, pero pag uwi ko dito, nakikita ko marami pa rin mahirap sa lugar ko, kaya nagtayo ako ng four-story commercial building na ang tawag ay East Zamboanga Business and Events Place. So, ang isang building naging tatlong building na kasi na-realize namin na, you know, hindi tayo pwede boka-boka lang, kiyaw, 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 nyaw, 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 para lang makatulong sa tao kagaya ng mga politiko. Kailangan gumawa talaga tayo ng sakripisyo. Kaya every time nandito ako, kasakripisyo ito sa oras ko, sakripisyo ako sa vlogging kasi tingnan nyo naman, hindi tayo nakapag-vlog since kaninang mid-morning bago umalis ang eroplano. So, pero okay lang. Naging mabait naman ang Diyos sa pamilya namin. You know, we came from this city na mas mahirap pa sa daga, pero you know, God bless our family. We are paying it forward. That's why we are here in Zamboanga. Ano pa ba ako? Parang nawawala. Okay. So, yun.
Well, going back sa mga politiko, eto, yeah, wala talagang magawa yung mga politiko, yung mga ibang pamilyang politiko, kundi mag-away na mag-away na mag-away. So ngayon, nag-emotional daw, sabi sa media, pero sabi naman ng iba, umiyak si Honeylet Avanceña because for the second time, hindi pa rin niya nabisita si former President Duterte sa kulungan niya. Anong masakit, birthday pa niya. Birthday pa niya. So, nakikita natin parang may tama talaga yung sinabi natin yung two vlogs na sinabi natin na parang hinaharang talaga ni Sara. Siguro gusto ni Sara mauna muna ang nanay niya, si Mrs. Zimmerman, na makausap si Mrs. Zimmerman mismo. Ah, si Mrs. Zimmerman mismo gusto siya mauna na makapag-usap si Duterte. Pero ang sa akin na hindi naman tayo na pro Duterte, pero maawa ka rin sa tao na tao rin naman yan si Honeylet. Sabihin natin na yung asawa niya lahat killer, magnanakaw, lahat. Pero for all we know, biktima rin yan si Honeylet. Ha? Hindi naman natin ma-expect mag-testify siya laban sa common law husband niya, di ba? So, our heart also goes to this second family. Kumbaga, sa akin lang, nandiyan na sana sila, sana pinayagan na lang na makipagkita. So, ang ginawa ni Honeylet, hinagkan na lang niya yung mga ibang OFW na nandyan. Hindi na nga sumama si Kitty eh. Siguro alam na rin ni Kitty na alam na rin nila yung ugali nila Sara. Ah, so i-play natin itong report ni Joe Francisco na kaibigan ko na mabait ito si Job, very very professional ito at maganda yung report niya. Sandali, nawala yung kwan ah. Ah, nawala yung report ni Joe Francisco. Andito, andito. Ah, hindi, hindi. Sandali, sandali ah, medyo magulo, medyo magulo. Ah, saan ba yun? Okay. Okay, dito sa One News or sa TV5, andito, panoorin natin yung report ni Joe Francisco.
Items they had attempted to bring in.
At pati na rin yung pagkuha ni Sara ng mga items doon bago lang man makapasok si Honeylet, pero yun nga, hindi nga nakapasok. Ah, sige, panoorin natin.
At mind you, ha, hindi naman natin kinukonsinti yung mga second family. Kahit tatay ko, husband, playboy naman. At kami ang first family, meron second, meron third, meron fourth family, at marami kaming kapatid sa labas. So, ganun pa man, agrabyado kami. Pero you know, we close rin kami. Hindi lang, nung namatay yung tatay ko, meron na medyo kawawa talaga na walang trabaho na naging common law wife niya. Kinupkop namin, pati yung mga anak niya, kinupkop namin kasi yung nanay ko religious. Ang tingin namin sa kanila hindi parang traidor, ang tingin namin sa kanila biktima eh. Biktima rin yung na dahil sa pagka-playboy ng tatay ko. So, parang may puso rin tayo sa ganyan. Huwag niyo sabihin na konsentidor si VAD, <laughs> tao lang yan sila, tao rin sila, kagaya natin lahat. Pakinggan natin to. Panoorin natin to.
Vice President Sara Duterte went to the Hague Penitentiary not to visit her father, former President Rodrigo Duterte, but to retrieve items they had attempted to bring in for him. Meanwhile, Honeylet Avanceña, the common-law wife of Duterte, attempted another visit to him but was denied entry again. Jove Francisco with the story.
It was almost end of visiting hours at the Scheveningen prison when Vice President Sara Duterte showed up. She was last seen here Monday when she visited her father, former President Rodrigo Duterte. Just minutes passed after the VP entered the facility, her security detail came out of the penitentiary carrying four suitcases and a balikbayan box. Moments later, it was VP Sara who exited the facility, which was unusual to many because she usually spends 2 hours inside whenever she visits her father.
Hindi ko po nakausap si Pangulong Duterte ngayong araw na ito. Nandito lang po kami para kunin yung mga gamit na pinapakuha na hiningi namin na kunin kasi hindi na siya mapasok doon sa loob ng kwarto ni Pangulong Duterte. Kaya binalik nila.
The pieces of luggage contained the ex-president's personal belongings brought here from Davao, but needed to be collected again after the facility didn't accept them.
Mag-program po.
A few minutes after the vice president left, Cielito Honeylet Avanceña, Duterte's common-law wife, arrived. She once again tried to visit the ex-president but was not allowed to do so. She immediately went to their supporters outside the penitentiary, evidently emotional.
Ma'am, dire ka sa sulod, ma'am. Ma'am.
Avanceña didn't answer questions from the media, but she was heard giving this message to supporters.
Padayon lang tas pag-ampo, wala may imposible.
While she was walking away from the facility, an associate of lead counsel Nick Kaufman approached her. Honeylet was heard asking why they still can't visit Digong. She also told the lady lawyer that she wishes to see Mr. Duterte on his birthday and on Saturday with her daughter Kitty. The lawyer's reply, "We are working on it." Reporting from The Hague, Netherlands, Jove Francisco. We are One News.
Okay, thank you, Joe Francisco. Swerte ka naman, ha. <laughs> Alam nyo, sa amin mga reporter, <laughs> parang nanalo ka ng sweepstake kung papadala ka ng newspaper mo sa abroad para mag-cover. Libre lahat, libre lahat. Meron ka pa per dime, meron ka pang dollar na per dime. Ba? Sikat ka na, nagre-report ka sa abroad. Tulad ako, sumama ako kay Joseph Estrada nung presidente as inquiry reporter. Sumama ako sa Beijing, kay Kwan, kay Gloria Macapagal Arroyo, sumama ako sa Libya, sumama ako sa Rome, sumama ako sa Spain. So, kwan, alagang-alaga ka talaga, parang feeling big time ka rin na kasama yung mga VIP, mga secretary, ganon, mga senator, mga congressmen. So, enjoy, enjoy the Netherlands, Joe Francisco. So, dyan makikita talaga natin na kung hindi sila nag-aaway-away, alam mo, si Sara dapat nandyan. Eh bakit minuto na lang bago umalis, 30 minutes na lang bago dumating pala sila Honeylet. Nung unang beses, kahapon, bigla siya umalis. Ngayon naman, bumalik ulit si Honeylet na hindi nakasama ang anak niya si Kitty, wala rin si Sara. Kung meron man tao talaga na pwede sabihin, pwede pakiusapan yung mga jail guards, ito si Sara kasi kilala na siya eh. Labas-pasok na siya sa kulungan ng tatay niya. Ha? Unless gusto niya talaga na mauna ang nanay niya, si Zimmerman. Pero sa akin, hindi na, that's not the point anymore na sinong mauna. Eh, nandyan na nga si Honeylet, pumunta na nga na sana, kuwan na lang, tulungan na lang niya. Hindi naman natin pwede rin hindi niya hinaharangan. Pwede rin istrikto lang ang pero kuwan yan eh, right yan ni Duterte eh. Ha, twice na ha. Masakit sa puson yan ha. Sa mga lalaki, masakit sa puson yan yung naligo ka na pagkatapos wala mangyari. Dalawang beses ka na, dalawang araw ka na nagpalmolive buong katawan pagkatapos wala nangyari. Eh, lalo na si President Duterte, sabi niya ikakamatay niya kung wala siyang You know, sabi niya pag ganon sa Hong Kong, di ba? Kung wala siya, eh, kuwan na, 2 days na ha, 2 days na bitin, ha? Masakit sa puso niyan, ha? Hindi ka makakatulog niyan. Kuwan ka na lang, maligo ka na lang ulit, ha? So, <laughs> pasensya na. Hindi ko talaga matiis na hindi masabi yun. Pasensya na, ha? <laughs> So, hindi, naawa rin tayo <laughs> kay Honeylet. Kay Honeylet. <laughs> So, yan, na dito gaano mo makita mo talaga na tama talaga yung unang vlog natin na sabi natin nagkaaway-away na sila. The Duterte family is breaking apart. The political machinery is falling apart. Kahapon may banat na naman si Panelo kay Harry Roque at saka kay Imee Marcos. And then si Robin Padilla, bitin na bitin na naman, di pa nakausap si Duterte. Sinabi niya sasalo na lang doon si Sara, pero hindi pa natin sure hanggang makita na niya yung kling-kling. <laughs> Ha? So, at saka ito si Robin Padilla umiiyak na iniwan na siya. Iniwan na si Duterte ng mga dati niyang kaibigan. Sabi niya yung mga dating kaibigan ngayon ay kakilala na lang. <laughs> So, yun na, ito na. Abandon ship na ito, ha. Kuan na ito, kanya-kanya na. KKB, KKB na sila sa kuan na sa pagtatraidor kay Duterte at paglalaglag.
Sa pagtatraidor kay
So, yan ha. So, ipakita ko muna sa inyo, sawa na kayo sa mukha ko. I'll show you some of my, paalis na tayo ng central ng kuan ng Zamboanga City proper, ha? O yan, ha. At yan, now we are already going out of the city, pauwi na sa lugar ni VAD. So yan po ang mga kaganapan dyan sa The Hague. Hindi naman tayo nagmamarites. Ang sa atin lang, relevant itong issue sa atin kasi di ba, bawat pamilya, kahit pamilya natin, kung may crisis, dapat nagsama-sama. Hindi yung nag-aaway-away. So, Pero ito sila nag-aaway, di ba? Sabi natin, a house divided will fall. So, kung ganon, ha, masakit rin ito sa kay Duterte. Siyempre, sabihin ng iba, eh di karma na yan sa'yo, nag-aaway-away na yung iniwan ko na ka na ng mga kaalyado mo, ha? Iniwan ka na ni Pulong na hindi na makita ngayon, umiikot na sa 16 na bansa. Hindi pa natin nakita yung kahit anino ni Pulong, either dito sa Pilipinas or dyan sa The Hague. Eh dapat ngayon birthday, ba, dapat nandyan si Pulong. Where na you, Pulong? So iniwan na siya ni Pulong mula pa doon sa Villamor, hindi nakita si Pulong, hindi nakita si Baste. So kaya naman nila magpalipad ng private jet o mag-hire ng private jet para kunin sila, para pakapunta sila sa Villamor. So doon pa lang nagkawatak-watak na sila. Siguro doon pa lang kwan na, natakot na si Pulong, tinago na lahat ng mga pera niya na 51 billion. <laughs> So yun na, nagka-away-away na yung pamilya, nagka-abandon ship na, ina-abandon na yung tatay, and then ngayon, yung mga political allies nila, nagtraidor pa sa kanila, mayroon pa sa kanila nagtraidor sa Hong Kong, mayroon pa spy doon na si Kwan na binibigay ng update sa Marcos administration na yung tungkol sa pag-uwi nila. <laughs> Magkano kaya ang bayad doon sa Hudas na yun na naghudas kay Duterte? Ha? Pagkatapos, eto naman si Xi Jinping, nilaglag si Duterte, itinapon ni si Duterte na parang trapo, hindi pinabigyan yung application for asylum, although ngayon dinideny nila. Siyempre, expected i-deny nila na nag-apply ng asylum kasi ayaw nila ipakita na ang China hindi talaga mapagkatiwalaan. Ang China manloloko lang talaga na bansa. Pero ganun talaga nangyari. Very, very credible yung source natin na sinabi, sinubukan sila mag-apply doon, pero ni-reject sila at inassign pa ng anim na gwardiya kay Duterte para tiyakin na uuwi talaga siya. Uuwi talaga siya nung Lunes. Kaya di ba sabi niya, one month siya magstay doon. Eh, yun sana ang balak talaga nila, one month sila doon magstay dahil ayusin muna nila lahat siguro, pati yung kaya sumama si Medialdea. Hindi naman sumasama sa mga maisug prayer prayer ek ek rally si Medialdea. Yung kwan, yung dating National Intelligence Coordinating Agency, yung head ng NICA.
Yung mga generals, hindi naman sumasama yan eh. Pero sumama yan para ayusin yung mga pera ni Duterte, anong gagawin mga action legal, pabalik sa Pilipinas. So, one month sana nila pagplanuhin yun. Pero sinabihan sila ng China, oy, meron na kayo, kwan, ha? Meron na kayo arrest warrant at kung hindi pa kayo alis, malalagay kami sa pangit na posisyon kasi membro pa rin kami ng ICC. So, mas pangit tingnan, mas mapapahiya kayo kung China mismo ang aresto sa inyo. Kaya umuwi na lang kayo, at least Pilipino ang mang-aresto sa inyo. So yun na nga, Pilipino nga ay ang umaresto sa kanila. So yun, na kawawa talaga ha, si Tatay Diggs. I mean, hindi naman sa kinukonsinti natin, pero tulad ng sinasabi natin, tao rin yan. May feelings rin yan. Pero yun nga, tulad ng sinasabi ng iba, yung mga nangyayari sa kanya ngayon, yan na, nararamdaman na niya yung feeling yung mga namatayan. Nararamdaman na niya yung sakit sa puso, yung pagka-traidor, pagkabigo, kalungkutan, ha? At least buhay pa siya at nararamdaman na niya yung bigat. Nakita niya nag-aaway yung pamilya niya. Hindi maka-conjugal visit sa kanya si siguro hindi na sinama ni Honeylet si Kitty para yung gawin niya conjugal visit. Kasi mahirap naman nandun si Kitty. So maiwan sa sulok doon. So siya na lang mag-isa. Eh, pero bigo pa rin na makausap si Duterte. So yun na siyempre si kung ay sorry na biktima yan. Yan naramdaman biktima yan. Yan naramdaman, wala pa yan sa